Habang papalabas nga ng eskinita ay may nakita akong pusa na natutulog, kaya naman agad-agad ko itong ginising sapagkat ako ang nahihirapan sa kanyang pagtulog. Pagkatapos niyang magising ay agad-agad ko rin siyang pinatulog sapagkat ako'y pupunta sa labas upang mag-jogging. Hello guys, my name is Rainer Haspela from A B M Grade twelve Self-Esteem. Ito nga pala ang aking vlog para sa M I L. As you can see, kung makikita nyo ay naglalakad na ako para makapunta sa police station. Dumaan na pala ako sa shortcutan para mabilis makapunta sa police station. Maya-maya ay may nakita na naman ako mga pusa. Pero hindi ko na ito pinakailaman dahil ito naman ay dumidede. Kung mapapansin nyo ang kasiyahan sa aking mukha, ito ay dahil sa makakapag-jogging na naman ako. Dito nga ay napakasaya ko at ang dami kong alam. Dito nga ay may nakita akong bata na naglalaro sa playground kasi palaruan ito. Ngayon nga ay napakalapit ko na sa police station. Naglalakad na ako dito sa eskinita. Masikip at magulo pero ayos lang dahil malapit naman na ako. Pagkalabas ko nga ng eskinita ay agad kong hinanap si Jason kung nandito na ba siya. Pero wala pa pala siya kaya ako ay nag-antay muna. Pagkatapos ng ten thousand eight hundred milliseconds ay nakita ko na si Jason. Sa una ay nahihiya siyang magpa-video pero nung sinabi ko na para sa M I L to, agad-agad niya namang itong binawi at sinabi niya na ulitin. After that, pagkatapos nun ay agad-agad kaming nag-stretching. Mahalaga ang stretching dahil para makondisyon ang ating katawan.
Pagkatapos namin mag-stretching ay agad-agad na rin kaming tumakbo. Dito nga dahil nahihirapan akong maghawak habang tumatakbo ay itinigil ko na rin agad. Yun lamang po at maraming salamat.
Vira, vira mortal, ela vira mortal de boca machuca, de mata, minha para, ela vira mortal de boca machuca, de mata, minha para, de mata, minha para.